Yung? Okay.
Nakita mo.
Babae po may gawa niya na pangitim. Babae po may gawa niyan. Kailan pa po yan?
Ah, magwa one year na.
Magwa one year na. Galing po ito ng doktor.
Lagpas na. Opo. Ma ma matagal na po yan. Hindi po one year lang.
Mm-hmm. Uh, ganito no. Gagawin ko yung best ko bilang isang faith healer, pero hindi ako ang magpapagaling sa'yo, kundi ang ating amang dakila na si Yahweh at ang ating Panginoon na kanyang anak. Ang layunin ko po rito, ibalik ko kung ano yung nilagay sa'yo at papatayin ko siya. Ngayon, uh, mamaya meron ako sasabihin sa'yo about dun sa kakilala mo. At uh, yun nga, uh, basta ang ano ko rito, gumaling ka sa ating Panginoon at sa ating Ama. No? Uh, sandal po. Ulitin, ulitin ko na sa'yo ha, may dalawang ano to, duwending itim at saka kulam. No? Pero sa doktor, wala akong makita sa kanya. Na?
Same thing.
Tignan niyo po ha, papakita ko po sa inyo. Ito, papel lang to na napakanipis. Ayan lang ha. Pa?
Hindi kaya ko ito maano.
Oh.
Kaya niyo po. Akong bahala.
Kaya kami naganaka.
Dito. Sumunod ka lang sa sasabihin ko.
Nung ating man masakit bagya, ma.
Ah, pa. Dito pa.
Nung ating masakit
Ayan.
Takot po ako eh.
Huwag kayong matakot, madam.
bagya, tiisan mo.
Kaysa naman ganyan, ang tagal na pala niyan. Di ba? Oh, yan lang ha. Mm. Papel lang po yan. Ibilogin ko lang eh, pagkanipis-nipis, oh. Okay. Kaya lang man di natin makakausap anong pangalan nito kasi matinding ano to.
Opo.
Ayan po ha, o, pisilin ko ha.
Ah.
Lambot oh. No.
Pero ma malalaman naman po siguro namin kung sino kaya yun.
Tingnan natin. Pikit. Sakit doktor to, pikit. Ha. Mm, sorry, tumunog.
Wala, wala siya.
Sakit doktor po yan.
Opo.
Wala oh. Wala, madam, hindi nagbabaga. Oh, ito naman po yung duwending itim, dalawa po ito.
Aray po, sakit po.
Hindi ko pa pinan yan, no?
Opo.
Puh! Ayan, oh.
Mm, sakit po.
Ito naman ang kulam.
Tiisan mo, ma. Tiisan mo. Para galing ka.
Ayan, oh.
Aray po, sakit po.
Sato rarepo, tereta pararota, sa
Tiisan mo, ma.
Oo.
sino gumagambala sa
Tiisan mo.
Sakit po.
babae ito, mag-usap tayo sa respeto ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, asa Diyos sa Diyos, kamara, Elohe, sa bata,
Tiis, ma. Tiis. Tiis.
Mama!
Elohe, Aba, Ela, Aom, Puh! Tatanggalin mo nilagay mo rito ha.
Aray po, sakit po.
Tatanggalin mo na ha. Dalawang kamay mula sa ulo.
Kaya ka mumurada.
Dalawang kamay mula sa ulo. Pag sumunod ka sa akin, gagaling na to.
Opo. Opo. Opo.
Sige, gagaling na pala to.
Opo.
Makikinig ka sa akin ha.
Opo.
Susunod ka sa akin.
Opo.
Dalawang kamay nga eh. Dalawa kamay.
Ah, ah.
Sige. Doon sa goiter, sa goiter. Gagaling na to ha.
Aray, aray, pasakit.
Gagaling na.
Aray, sakit.
Ha, gagaling na pala. Sige, baklas, baklas, baklas.
Ah.
Tanggalin mo lahat. Di po aamin to, pero kilalang kilala niya.
Opo. Opo.
Sige ba?
Ah, aray, aray, aray.
Gagaling na to.
Ah, opo.
Aarborin ko ha. Aarborin ko sa ito ha.
Ah, ah.
Ha?
Aray, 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 sakit.
Aarborin ko. Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo.
Ah.
Tanggalin mo lahat.
Ah.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Alimatam, puh!
Aray, aray.
Sige, sige ba, sige ba. Tanggalin mo lahat yan.
Aray, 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 aray.
Tanggalin mo lahat.
Kaya ka Umutang ka.
Kunti na lang, kunti na lang. Sige, baklas, baklas, baklas. Uulitin ko, gagaling to ha.
Gagaling na!
Aray mo.
Gagaling to!
Sakit.
Gagaling nga!
Aray, aray, aray.
Sige, baklas, baklas.
Aray, aray.
Kilala, kilala niya po ito.
Opo.
Minsan nakakausap niya.
Hanggang ngayon.
Aray.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Aray, aray. Aray, sakit.
Kunti na lang.
Sakit na.
Lubayan mo na pala to, ha? Ha?
Sabihin niyo po yung pangalan niya?
Lubayan mo! Ha? Lulubayan mo! Ha?
Aray, aray, oh.
Puh!
Aray.
Lulubayan mo!
Aray.
Lubayan mo, ha?
Aray, aray.
Lulubayan mo nga! Sige, baklas, baklas.
Aray ko po. Opo, aray. Aray, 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 aray.
Panay upo ka lang eh. Sige, lubayan mo to, ha? Ha?
Ay!
Sige, sige, kunti na lang, kunti na lang.
Aray, aray, aray.
Bale, nakabara po dyan, lumot. Lumot sa ilog.
Nakakasama po niya magsimba yan?
Hmm?
Nakakasama po niya magsimba?
Opo, opo, tama, tama. Pagka may nangyari sa kanya na magasto, alam niyo na kung sino, ha? Huwag na natin ano yun, ang mahalaga, ibalik ko sa kanya, no? Palasimba to eh.
Opo.
Palasimba. Sige, sige. Kunti na lang. Rexum! Puh!
Aray, aray, aray! Aray, aray, oh.
Sige ba? Tanggalin mo lahat yan, ha?
Aray, aray, oh.
Tatanggalin mo!
Oh, oh.
Sige, baklas! Sige ba? Sige ba? Hindi ako natatakot sa'yo.
Aray, aray.
Kunti na lang!
Ah, ah, ah.
Kunti na lang!
Aray! Aray naman, sakit naman eh.
Sige. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbas sa'yo, na ibalik kong gumagambala kay nanay. Saan ni Bradley, Sakmek? Pardon!
Aray, ah! Aray. Ah, ah,
Pangalan nito?
Willie po.
ah.
Sa ngalan ni Jesus, Nanay Winnie, balik sa katawan mo. Nay, nay, nay.
Ah.
Nay, nay, nay. Tubig. Yung kabila, yung kabila. Okay, ano po. Tapos gumanong ka nga, kung may sabit pa sa lalamunan mo. Nawala. Nawala po.
Gumaan.
Gumaan.
Oh.
Palakpakan natin, Panginoon. Panginoon po, may ano sa'yo, hindi ako ha. Pero nung hindi pa kita ginagamot, ano pong masakit? Nung hindi pa kita hinahawakan?
Ito po, mas kumikirot po minsan.
Kumikirot.
Opo.
Tapos pag lumulunok ka, masagabal.
Masagabal. Ah.
Pero ngayon, lumunok ka, nawala.
Eh, parang ano na.
Amen, amen. Maraming salamat.
Amen.
Ah, uh, shout out sa lahat. Ito si Team Apo Eric, Apo Chalyn sa Guagua, Pampanga. At mamaya po may biyahe pa rin tayo patungo tayo Manila, emergency po ito. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, at sa kasama kong Padi Abel. Kabatch ko po ito. Okay, maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana ho, tulungan niyo po ako. Yung AdSense po natin, sana ho, huwag niyo skip para makaliko po ako ng budget. Muli ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang gabi.
Kaya, abay na yan.
Boo!